Ang Cebu City Government nagsagawa ng Arrival and Hoisting of the Flag Ceremony po yan para sa mga head delegates ng Palarong Pambansa twenty twenty-four. Alamin pa natin ang update dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Malugod na tinanggap ng Cebu City Government at mga organizers ng Palarong Pambansa twenty twenty-four ang mga delegado ng torneo sa pamamagitan ng arrival at flag hoisting ceremony sa Plaza sa Katawhan o People's Park sa tabi ng Cebu City Hall kahapon, araw ng Linggo, Hulyo siyete, dos mil twenty-four. Dinaluhan ito ng mga opisyal mula sa labing siyam na mga rehiyon at mga kalahok sa torneo na sinalubong ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, Cebu City Acting Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros at mga konsehal ng Cebu City Government. Ito ay pinagdiwang sa pamamagitan ng kagilagilas na mga pagtatanghal sa sayaw at awit, gayon din ang seremonya sa pagbibigay ng mga Key of the City of Cebu sa bawat pinuno ng mga kalahok na delegasyon. Nagbigay din ang iba't ibang rehiyon ng kanilang mga magagandang regalo sa kanilang mga sikat na produkto tulad na lang ng banig, instrumento at iba pa. Ang hoisting of the delegation flags ay pinanguluhan ng Cebu City Police Office na sa pamumuno ni Police Colonel Ereneo Dalugdog at ng Cebu Provincial Police Office na sa pamumuno ni Police Brigadier General Anthony Aberin. Ayon pa ni Acting Vice Mayor Hontiveros, nawa ay manaig ang pakikipagkaibigan at sportsmanship sa palaro at malugod ang pagbati ng mga Cebuano sa pagdating nila sa syudad.
It is with immense pleasure and genuine warmth that we extend our heartfelt welcome to each one of you as we gather here today ready to embark on this journey of athletic prowess and camaraderie. We are honored to host you, and we hope that you will feel the welcoming spirit of the Cebuano people. Together, let us uphold the values of fair play, respect, and perseverance that are the hallmark of this esteemed sporting event. We wish you all a successful and fulfilling experience here at Palarong Pambansa twenty twenty-four. Welcome, and may your journey be filled with moments of joy, achievement, and unforgettable memories.
Ating napakinggan ang pahayag ni Cebu City Acting Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros. Mula dito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!